Naipit lang naman ako ng sitwasyon eh, pero hindi ko talaga gusto yung ginagawa ko. Pangako ho sa inyo, ititigil ko na ho ito. Nay, huwag na kayo magalit sa akin.
Akala mo ba sa'yo ako nagagalit? Hindi. Nagagalit ako sa sarili ko. Sinisisi ko ang sarili ko dahil nagkaganyan ka dahil sa akin. Mula pagkabata mo, wala ka nang inasikaso, wala ka nang inintindi, kundi ako. Hindi ko alam kung paano kita aalisin dyan sa pinasok mo na yan.
Ay, patawarin niyo ako. Hindi niyo naman ho dapat sisihin yung sarili ninyo eh. Ako ho nagdesisyon nito.
Tama ka, Andrew. Wala kang dapat ibang sisihin, kundi ang sarili mo. Dahil hindi sapat na dahilan ang paggawa ng mali para matustusan mo ang sakit ng nanay mo. Andrew, maraming paraan. Marami kang trabahong pwedeng pasukin.